Isang araw ay nagkaroon ng oras si ka-TH para suriin ang isang lugar na madalas niyang puntahan para maghanap ng mga posibleng marka na iniwan ng mga sundalong Hapon. Nilibot niya ang buong lugar hanggang sa kanyang nadatnan ang isang kakaibang bato kung saan base sa kanyang sariling pananaw ay isa daw itong man-made o gawa ng tao. Ang naturang bato na kanyang natagpuan ay may sukat na 1 metro at ang kakaiba dito ay ang kanyang hugis na palaka. Base sa pananaw ni ka-TH, ang paraan sa pagkakahugis nito ay hindi ito gawa ng ating kalikasan kung saan ay parang sadyang pinorma talaga ito. Kaya ito ang siyang dahilan kung bakit niya nasabing ito ay walang dudang man-made. Maliban sa pormang palaka ng naturang bato ay meron din napansin si ka-TH na nakaukit sa ibabaw na bahagi nito. Ito ay dalawang magkatabing nakaukit na kaliwang paa ng tao. Siya ay labis na nagtataka kung bakit parehong kaliwang paa ang nakaukit dito. Ngayon ay gustong malaman ni ka-TH kung posible kaya na nasa loob ng naturang batong hugis palaka ang mahalagang bagay, sapagkat ayon sa kanya ay meron siyang balak na basagin ito gamit ang kanyang malaking maso. Ang palaka bilang marka. Kapag isang palaka ang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka, ay masasabi ko na meron itong kaugnayan sa tubig. Kaya posibleng nagbibigay ito ng palatandaan na ang deposito ay nakabaon sa isang matubig na lugar. Maliban dito ay maaari na rin itong tumutukoy sa isang underwater treasure deposit o ang deposito ay nasa ilalim ng tubig. Maliban sa kaugnayan nito sa tubig, ang palaka bilang isang marka ay tinatawag din itong double-edged pointer. Ibig sabihin, ang pointer nito ay nakaturo sa magkabilang direksyon o opposite directions. Dahil kung pagmamasdan natin ang itsura ng isang palaka, mapapansin natin na ang kanyang ulo ay parang hugis arrowhead at ganun din ang kanyang likod o puwetan. Kapag nasa malayong lokasyon ang kinalalagyan ng deposito o ang kasunod na importanteng marka, ang ulo ng palaka ang siyang nagsisilbing pointer nito. Pero kung nasa malapit lamang ang deposito, ang likod naman o puwetan nito ang siyang nagsisilbing kanyang pointer.
Ang dalawang nakaukit na kaliwang paa. Ayon kay ka-TH, sa likod mismo ng naturang batong hugis palaka ay may nakaukit na dalawang kaliwang paa ng tao. Kaya labis na napatanong si ka-TH sa kanyang sarili kung bakit parehong kaliwang paa at hindi kanan ang isa. Kung ako ay papipiliin sa kanan o kaliwang paang marka, mas gugustuhin ko ang kaliwang paa. Sapagkat ang kaliwang paang marka ay nagbibigay ito ng palatandaan na ang lokasyong kinalalagyan nito ay dito nakabaon ang deposito. Samantala, ang kanang paang marka naman ay nagpapahiwatig ito na meron tayong ilang mga distansya na kailangan nating tahakin para marating ang isang lugar kung saan nakatago ang mahalagang bagay. Ngayon ay sadyang may dalawang nakaukit na kaliwang paa ang siyang nasa likod ng batong hugis palaka sapagkat masasabi ko na may dalawang magkahiwalay na depositong nakabaon malapit lamang dito. Walang laman ang batong hugis palaka. Ayon kay ka-TH ay meron siyang balak na basagin ang batong hugis palaka na kanyang nadatnan dahil sa pag-aakala na baka nakapaloob sa katawan nito ang mga mahalagang bagay. Ngunit ang masasabi ko dito ay malabo itong mangyari lalo na at walang markang nagkukumpirma ukol dito. Pero na kay ka-TH pa rin ang huling desisyon kung nanaisin niyang basagin ito o hindi. Ngunit kung sakaling meron man itong laman, maaring ito ay isang giveaway lamang o small treasure deposit at hindi ang pinakadeposito na siyang gusto nating makuha. Ang masasabi ko kay ka-TH. Gaya ng aking sinabi kanina, may dalawang hiwalay na deposito at malapit lamang ang mga ito mismo sa batong hugis palaka. Masasabi ko na ang unang deposito ay nasa likuran o puwitan ng palakang marka mula sa patulis nitong dulo at distansyang 5 talampakan ay ang digging spot.
Ang pangalawang deposito naman ay nasa bandang likuran o puwitan pa rin ito ng palakang marka. Ngunit ang distansya mula sa kinalalagyan nito at ang digging spot ay nasa 10 talampakan. Maaring ang tanong mo ay saan ko naman nakuha ang mga distansyang ito. Sa kadalasan, ang isang paa bilang marka ay meron itong kaugnayan sa 5 talampakang distansya. Dahil sa meron tayong dalawang kaliwang paa bilang marka, meron na rin tayong dalawang distansya kung saan ay ang 5 talampakan at 10 talampakan. At dito galing ang mga distansyang aking binanggit na konektado sa dalawang digging spots. Pagdating naman sa volume o sukat ng dalawang nakabaong deposito, ang aking sariling pananaw dito ay nasa medium treasure deposit ang mga ito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.